Target ng DOLE, katuwang ang B F A R na mapalakas ang kasanayan ng mga manggagawa sa aquaculture sector. Yan ang tinutukan sa ikinasang National Industry Dialogue on Sustainable Aquaculture Supply Chains. Si Vel Custodio sa detalye.
Largely informal, ganyan tinukoy ni Department of Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma ang kalagayan ng mga manggagawa sa aquaculture industry. Kaya naman sa kauna-unahang National Industry Dialogue on Sustainable Aquaculture Supply Chains, hindi lang mahusay na kasanayan sa pagpapatupad ng responsableng negosyo at pagpapatibay na ugnayan ng mga katuwang sa supply chain ang tatalakayin, kundi maging ang capacity building at technical assistance, katuwang ang Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources para sa mga nagtatrabaho at may maliliit na negosyo sa industriya ng aquaculture.
Hindi natin gusto na ang ino-offer sa kanila panibagong trabaho. Gusto natin ma-develop yung kanilang kasanayan, mapalago ang industriya within the aquaculture sector, no? Kasi meron nga siyang potential, hindi lamang locally, kundi sa global market, no? Marami na tayong nakitang mga, ika nga, yung mga iba-ibang klase ng uh, hipon, shrimp, sugpo, uh, may kasama pang mga lobster siya na pwede nating uh, ika nga, ma-develop ng husto, at yan ay medyo nakikita natin may demand sa global market.
Layunin din ito na masolusyonan ang child labor sa aquaculture industry na bahagi ng target ng DOLE na Zero Child Labor by twenty twenty-eight. Katuwang din ng ahensya ang International Labor Organization at gobyerno ng Japan para sa pagpapalakas sa industriya ng aquaculture sa bansa. Nais ng dialogo na mapalalim ang pag-unawa sa mga pangdaigdigang alintuntunin tulad ng U N Guiding Principles at I L O Multinational Enterprise Declaration at kung paano ito magagamit ng mas epektibo sa pagpapatupad ng marangal na paggawa sa lokal na antas. Bahagi ng aktibidad ang mga programa ng DOLE, D A, B F A R at iba pang ahensya ng pamahalaan sa target na administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na poverty eradication sa bansa. Vel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.